Wala po kami mga gamit, wala po kaming damit, wala po kaming higaan.
Bale 'tong bahay na 'to, Nicole, talaga nakikituloy lang kayo dito?
Opo.
Kailan pa kayo dito?
Nung ano lang po.
Dalawang araw pa lang po kami dito.
Ah, dalawang araw pa lang. Tapos nabanggit mo sa akin kanina wala kang mga damit.
Wala po.
Wala po.
Tapos wala rin kayong higaan. Ayan, higaan nila oh.
Wala din po damit yung baby ko eh.
Saan kayo natutulog dito, Nicole?
Dito lang po.
Nakikisingit lang kayo sa kanila diyan.
Opo.
Tapos yung anak mo wala rin mga damit?
Wala po.
Wala po. Pati yung kapatid ko.
Anak ko yung babae, yun yung bunso ko.
Opo.
Si Binay po.
Mm. Wala pala siyang mga damit. Pero may mga nagme-message naman sa akin, be. Intay-intayin natin ha. May mga nagpapadala ng damit para sa inyo. Mm. Gaano ka kasaya, Nicole, na nakilala mo rin kami at natulungan ka ng mga kababayan natin?
Salamat, salamat po. Hiniling po ni Papa Jesus yung tulungan niyo po ako.
Lagi kang magpe-pray, be, ha. Huwag kang makakalimot kay God. Lagi mo alagaan yung anak mo, ha? Pati si lola mo.
Tinuturuan ko po nga siya eh. Sabi ko, bago matulog, magdasal. Ilayo kayo sa disgrasya ng anak mo.
Opo, no. Basta yun, Nay, ha. Alam ko po nandyan pa rin kayo kahit sa kabila ng kalagayan nyo.
Kahit anong mangyari, mamatay o mabuhay ako, hindi ko iwanan yung apo ko. Tsaka kung mawala man ako, hinabilin ko po yan dyan sa bunso ko kasi aanin lang po siya ng nanay niya, kung tratuhin niya para ibang tao na po.
Opo. Kaya nga, pero andyan si God, Nay, ha. Gagawin ni God lahat para matulungan kayo.
Kaya gusto ko na po talagang makakita para matulungan ko ang apo ko. Para kung saan man siya pumunta, nababantayan ko itong apo kong maliit.
Kaya nga po, no. Oh, basta Nay ha, lagi kang mag-iingat, Nicole.
Opo.
Lagi mag-iingat, Bea. Magpasalamat lagi.
Salamat po sa inyong lahat.
Salamat po sa inyo.
Opo. Nay, kung kayo po yung tatanungin, ano bang message nyo? Unang-una po sa mga magulang muna ni Nicole.
Sa nanay po niya.
Opo, anong gusto niyo sabihin sa kanila?
Yung masasabi ko lang, wala naman po talagang kwenta magulang niyan eh. Kahit magalit po sa akin ang anak ko. Totoo naman, anak, apo niya, hindi niya maasikaso. Puro na lang sa akin, konting karga. Nay, kunin niyo itong apo niyo. Tama ba yun? Lola siyang tunay. Ako eh, apo ko lang yan.
Opo.
Dapat siya maglingkod niya, magulang siyang tunay eh. Ako lola lang ako eh. Kahit gaganito ako, minamahal ko mga apo ko. Yung sinabihan nga dun sa De La Paz yan, sinabihan siyang baluga, ay nahanap ko kung magsalita ah. Aawayin ko.
Kaya nga.
Sabi ba sa apo ko, ay na naman yung anak ng ano, baluga oh. Ang sakit sa akin niya, apo ko yan eh. Kahit sa akin gawin yun, nasasaktan ako, mahal ko mga apo ko.
Ay, hindi.
Kaya hindi ko pinababayaan si Nicole. Kahit minumura ko siya, tanggapin niya yan, para sa kanya yan, hindi naman para sa akin eh.
Opo.
Kung di ko pinag-ipon ng pera, hindi malalakad ang rehistro ng apo niya, ng anak niya, ng apo ko. Ako naglakad. Hiningi ko yung pangalan. O, nakuha na namin. O, nakaipon siya. 450 o binayaran namin.
Pero sa tatay ni Nicole, Nay?
Ay, wala akong masasabi yan. Panakot lagi ng asawa niyan. Tatawagin daw yung angkan niya. Puro angkan niya pinagmamalaki sa amin.
Tsaka wala ko silang laban dyan. Yung pinagawa namin ng rehistro niyan. Pangalan ng asawa ko, dinala namin yan. Di sa apelyido na. Wala akong apelyido, asawa niya dyan.
Ano sa asawa ni Nicole? Pero yung tatay po niya, Nay, may balita pa kayo sa tatay ni Nicole?
Wala ho.
Yung tatay niya.
Wala na ho, nasa Pampanga na ho tatay niya.
Ano pang gusto niyo sabihin sa ano, sa tatay ng apo niyo?
Wala na po akong masasabi yan. Hindi naman talaga intindi ng tatay niya yan. Hindi na ako kukunin niya. May asawa na akong tatay niya eh.
Kaya nga, tapos nabanggit niyo na, yun nga, inaabutan kayo ng sustento kaya lang hindi niyo na tinatanggap.
Ayoko na. Ang sagot sa akin ng mga manugang ko tsaka yung kapit ang kasama ko sa bahay. Ang taas daw po ng pride ko. Bakit hanggang kaya ng apo kong manghingi, eh, kakayanin niya para wala kasi sinusumbat din naman nun ng lalaki eh.
Kaya mahirap din tumanggap.
Magbibigay siya. Pag kung magbigay ng pera, sino man taong bibigyan mo asawa mo tapos babawiin? Tama ba ho yun? Kayo nga ho lumagay sa akin. Pag binigay mo, binigay mo, huwag mong babawiin.
Kaya nga po.
Tama ba ho yun? Para siya hindi siya asawa. Sa bisyo lang ho ng asawa niya, nag-shabu, nag-rugby. Oh.
Kaya nga, buti nga hindi na impluwensyahan ng masama si Nicole.
Oo.
No, Nay, no? No, basta.
Kaya iniwas ko yan doon. Sabi ko, mamili ka. 10 asawa makakakuha ka. Isang lola, mag-isip ka. Kung gusto mo pakisama ng asawa mo, kahit kailan tatakwil kitang apo.
Hmm.
Nag-isip-isip siya. Pinili niya ako.
Kaya nga po.
Eh kung hindi ko siya pinili, hanggang ngayon nandito siya sa puder ng biyenan niya. Bugil lang siya doon.
Oh, basta ganun na lang, Nay, ha. Gabayan niyo hanggat kaya niyo pang gabayan si Nicole, no, Nay, ha.
Laging ginagabay ko yan. Talagang hindi ko pinababayaan.
Pagsabihan niyo po lagi, ilayo niyo sa anumang bisyo.
Pinapangaralan ko yan.
Kawawa yung mga bata.
Kaya sabi ko, Nicole, anak mo, intindihin mo na iya.
Hmm.
Pagkaalis ka, bigay mo sa akin.
At ayan po mga kababayan, no, ang ano, kwento ng buhay nila Nicole at ni Lola niya. At sana maraming makatulong pa sa kanila and God bless po mga kababayan.
Ayan, 46. Yan, 42. 12 pesos.
Te, ano yan?
Ah, ito. Ito yung bago ko na-discovering laro. Ito yung Epoch. Napakaraming laro dito. Meron tayong Super Ace, Fortune Gem, yan, Mythical Animals, at marami pang iba.
Madali lang ba mag-register dyan?
Oo, napakadali lang mag-register dito. Tara, tingnan mo. Ilalagay mo lang yung mobile number mo, syempre yung password, at referral ID, at magsisend na sila ng verification code. At pagkatapos nun, nakaregister ka na. Ito yung nilalaro ko palagi dito. Ito yung Super Ace. Ito yung paborito kong laruin dito. Ay, napakadali lang dito manalo. Ayan, syempre magbebet ka muna. Ay, magbet muna tayo ng 20. Ayan, tapos play. Ayan, bumabagsak lang siyang kusa at hintayin mo lang mag-scatter. Ayan, 10 pesos.
Hintayin mo lang lumabas yung tatlong scatter. Ayan, 46. Ayan, 42. 12 pesos. Ayan, ganun lang guys, no? Napakadaling manalo dito, no? Ayan, meron tayong agad 100 pesos. Yan, magbet lang tayo ng 10. Nandito tayo sa Dragon. Ayan. O, diba guys, napakadali lang manalo dito. Pipili ka lang kung Dragon or Tiger. Kaya ano pang hinihintay nyo? Nasa comment section na yung link. Tara mag-register, maglaro para manalo sa Epoch.